Hello mga sis, for today's video ay gagawa tayo ng cheese sticks na merienda nitong ating mga bulinggit. Ayan. Ayan, ito ang ating lumpia wrapper. At si ate nag-slice na din ng cheese, ng ganyan, maliliit. Sana all ganyan ang daliri kahaba. <laughs> At ito na nga, pinaghiwa-hiwalay ko na yung lumpia wrapper mga sis. At si ate patapos na din siya mag-slice ng cheese. Ito ay walang anong size mga sis dahil pang amin-amin lang naman ito. Kaya kung ano na lang yung size ng wrapper, yun na yun. Ganyan mga sis. At medyo matigas nga ang aming lumpia wrapper dyan. Kaya medyo pahir-pahiran na lang ng konting water. Ganun. Lagi-lagi binibili itong mga aking mga junakis itong cheese sticks na to doon sa aming kanto. Kaya naisipan namin gumawa ng sarili naming merienda. Ayan. Kaysa bili sila ng bili doon sa kanto. Kami na lang ang gagawa. Ganun. Ayan. Medyo mahaba nga ang ating ginawang cheese sticks. At ayan, medyo madami na din ang kanyang cheese sa loob. O, diba? Para sulit. <laughs> Maganda rin to, gawin pangnegosyo mas mga sis. Cheese at saka lumpia wrapper lang. Ayan. Pwede na nang ibenta. O, fry nyo lang yan. Pwede nang ibenta. At ayan na ang aming ginawa. Natapos na mga sis. At tingnan nyo naman, hindi pare-parehas ang size ng aming ginawa. May maliliit, may mahahaba. <laughs> At gaya ng sabi ko kanina, ay pang amin-amin lamang naman ito. Hindi ito pang tinda. Kaya ganyan ang size niyan. At pagkatapos na natin nga balutin mga sis, ay magpiprito na tayo. At syempre hindi natin iprito yun lahat kasi masyado naman madami. Hinati ko lang yun at ito na nga, nagpiprito na tayo. Prito na lang natin to ng hanggang sa mag-brown. Para mag-crunchy naman sa labas mga sis, para hindi malambot. Ayan, mas gusto nila yung medyo mag-brown para malutong-lutong. Ganun. At ito na nga, hahanguin na natin. Ganun lang din mga sis, same process lang din sa ating ibang cheese sticks. Ganyan, iprito lang din ng medyo mag-brown. Tapos hanguin. Yun na yun. Ganun na yun. Meron na tayong cheese sticks. O, diba?
Maganda rin pag tayo mismo ang gumagawa ng merienda. At eto na nga, natapos na mga sis, at lalagyan na natin ng cheese at ilalagay ko sa isang bowl. Pagkatapos lagyan ko ng konting cheese at ialog-alog ko lang yan mga sis. Para malagyan lahat ng cheese. Pantay-pantay ang pagkalalagay nila ng cheese powder. Ayan. Pwede din naman hindi lagyan ng cheese powder para hindi naman masyado umalat. Pero gusto nila tong cheese powders kaya lalagyan natin mga ses. O, diba? Para naman bongga, ilalagay natin dito sa ating lalagyanan. Ganyan. Maarte itong mga kumain. Itong mga kakain pala. <laughs> Pagkatapos ay lagyan natin ng sauce. Ito ay pinagmix na mayonnaise at saka ketchup. O, diba? Social mga sis. Ayan, lagyan pa natin ito ng cheese powder. Ay, alog-alog din natin ng ganyan. O, diba? Naubos mga sis. At yun lang muna for today's video mga sis. Tingnan nyo naman ang aking mga junakis. Nag-enjoy sila, o, diba? Pak!